Ibinunyag ni Albay Representative Edcel Lagman ang malawakang kampanya para sa charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Ayon sa nakalap na impormasyon ni Lagman, ipinatawag sa isang pagtitipon ang mga mayor sa Albay para bigyan ng mobilization funds at form. Para mahikayat ang mga residente, bibigyan ng ₱100 ang lalagda. Para pag-usapan po yan, makakasama natin mismo si Albay Congressman Edcel Lagman ngayong tanghali. Magandang tanghali po sa inyo, Kong.
Good afternoon, Angela.
Yes, Kong, saan po ninyo nakuha itong impormasyon na ito kaugnay nitong People's Initiative?
Mismo doon sa mga alkalde na pumunta sa pagpupulong na pinatawag ng League of Mayors ng Albay. At sila ay sinabi sa akin na binigyan yung mga alkalde ng mga forms para pirmahan ng mga botante para sa People's Initiative at binigyan sila ng 50% ng 100 pesos per voter na pipirma sa petisyon for People's Initiative. At ito ay kumpirmado ng mga nandoon ng mga alkalde.
Sino raw po ang nasa likod nito? Opo. Opo. Kong, sino raw po ang nasa likod nito? Would you know po?
Hindi natin malaman kung sino ang nasa likod nito. Pero ang obvious ay yung pagpatawag ng pulong ay nandoon yung mga Ako Bicol na mga opisyales and coordinators. Nandoon si former Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol, si incumbent Congressman Jil Bongalon ng Ako Bicol, at yung mga Ako Bicol coordinators, sila ang nandoon at nagbigay ng pundo. At itong pagpupulong ay ginanap sa Ellis Hotel na ang marami nagsasabi pag-aari ng isang congressman ng Ako Bicol.
Opo. Yun nga po, nasabi rin po dun sa balita na may pamimigay daw na 100 pesos, no, kapalit nitong lagda. No, maituturing po ba invalid ang pirma kung sakali po, kung totoo po itong sinasabi po ninyo na mamamahagi sila ng 100 pesos?
Oh, ito ay pinagbabawal dun sa tinatawag na Initiative and Referendum Act ay doon sinabi na yung provision ng Omnibus Election Code na pinagbabawal ang selling and buying of votes ay applicable sa referendum o sa People's Initiative.
Kaya ito ay criminal offense, pinagbabawal ng ating batas.
Yes. At sa nakuha niyo pong impormasyon, Kong, nationwide po ba ang kampanya na ito para sa charter change sa pamamagitan po ng People's Initiative?
Posible sapagkat marami ng mga congressmen galing sa iba't ibang partido na nakatanggap na ng forms for People's Initiative. At pakicheck lang ninyo na merong balita, hindi ko ito makumpirma at hindi ko ito sinasabing totoo na dito sa Quezon City mas malaki ang halaga ng bilihan.
Opo. Magkano daw po? May narinig po kayo?
Hindi naman nasabi sa akin pero malaki ang halaga
Sa Quezon City po yun.
sa Quezon City. Pero hindi ko yan na-check at hindi ko na-validate na pinaabot lang sa akin.
Yes.
Pero doon sa Albay, sigurado ako na may bilihan at yung mga alkalde na tumanggap galing sa aking distrito ay sinauli na yung pera.
With this information na kayo po mismo ang nakakaalam, ano po ba ang plano po ninyong gawin dito? Ang information po na inyong nakalap tungkol dito, ano po ang plano ninyong gawin? Plano niyo po bang paimbestigahan ito?
Ay unang-una ay ipagpapatuloy ko ang aking kampanya laban sa charter change na hindi napapanahon ngayon. At pangalawa, gusto kong ipaliwanag na ang People's Initiative tungkol sa charter change ay tungkol lamang sa pagpalit ng procedural voting sa Constituent Assembly, yung pagpupulong ng Senado at ng House of Representatives.
Thank you. Tama na. Alright, marami pa po.
At dito sa suggested amendment, ginagawang voting jointly yung mga senador at yung mga congressmen. Sa ganitong paraan, talo sa numero ang mga senador at nasa Senado ang oposisyon laban sa charter change.
Yes. Alright, marami pa po akong gustong linawin sa inyo but unfortunately we don't have much time. But for the meantime, maraming salamat po sa inyong oras, Albay Representative Edcel Lagman.